Bismillah. Ang parusa sa libingan ay totoo. Hindi ito kwento ng matatanda, ito ay babala mula sa mga salita ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapag ang tao ay nailibing, akala ng mga tao tapos na ang lahat. Ngunit sa ilalim ng lupa, doon pa lang nagsisimula ang tunay na katotohanan. Ang libingan ay maaring maging hardin mula sa paraiso o hukay mula sa apoy ng impyerno. At doon, walang makakatakas sa tanong ng mga anghel, sino ang iyong Panginoon? Ano ang iyong relihiyon? Sino ang iyong propeta? Kapag ang tao ay nalagutan ng hininga, hindi doon nagtatapos ang lahat. Ang katawan ay ililibing, ngunit ang kaluluwa magsisimula pa lang sa tunay na paglalakbay. Habang papalayong naglalakad ang mga naghatid sa libingan, naririnig pa ng kaluluwa ang yabag ng kanilang mga paa. At doon, nagsisimula ang tanong na walang makakatakas. Ang pagsusulit sa libingan. Dalawang malaikat, sina Munkar at Nakir, ang darating sa loob ng libingan. Ang kanilang mga tinig ay nakakatakot, ang kanilang mga mukha ay asul at itim, at ang kanilang tanong ay simple, ngunit mabigat. Greater than man. Rabbuk, sino ang iyong Panginoon? Ma, Denok? Ano ang iyong relihiyon? Man, Nabiyayuk? Sino ang iyong propeta? Kung ang kaluluwang tinatanong ay isinabuhay ang pananampalatayang Islam, madali niyang masasagot ang mga ito, at maririnig mo ang tinig mula sa langit. Tama ang aking alipin, bigyan siya ng lugar sa paraiso. Magbubukas ang bintana ng Jannah. Papasok ang halimuyak ng kaligayahan, at sasabihin sa iyo, matulog ka ng payapa, tulad ng bagong kasal na natutulog ng may kapayapaan. Ngunit, kung ikaw ay tumalikod sa pananampalatayang Islam o hindi mananampalataya, kung ang puso mo ay puno ng kasalanan, hindi ka makakasagot. At sasabihin mo lamang, Ha? Ha? Hindi ko alam. Doon papasok ang galit ng dalawang anghel. Hahampasin ka ng pamukpok na bakal at sisigaw ka ng sigaw na maririnig ng lahat ng hayop, maliban sa tao. Sabi ng propeta, kung maririnig ng tao ang sigaw ng parusa sa libingan, sila ay mamamatay sa takot. Bukhari, Muslim. Ang mga parusa sa libingan, ang iba ay iniipit ng mga pader ng libingan hanggang magkadikit ang kanilang mga tadyang. Ang iba ay pinapalo ng apoy. Ang iba ay hinahampas ng mga bakal sa ulo. Ang mga naninirang puri, ang hindi naglilinis pagkatapos umihi, ang mga nagsisinungaling, ang mga nang-aapi, ang mga nagwawalang bahala sa sala, ang mga nagsizina. At marami pang iba. Lahat sila ay may kanya-kanyang kaparusahan, sabi ng propeta. Ang karamihan sa parusa ng libingan ay dahil sa pagpapabaya sa sala at sa kalinisan pagkatapos umihi. Bukhari. Para sa matuwid ngunit para sa mga taong tapat kay Allah. Ang libingan ay magiging hardin mula sa mga hardin ng paraiso. Ang kanilang kaluluwa ay magpapahinga sa liwanag at amoy ng Jannah. Ito ang kapahingahan ng mga naniwala at nagsumikap sa landas ni Allah. Pangwakas, ang tunay na simula, kapatid, ang libingan ay hindi katapusan. Ito ang unang tahanan ng kabilang buhay. Kung mabuti ang iyong kalagayan doon, madali na ang lahat ng susunod. Ngunit kung masama, doon pa lang nagsisimula ang walang hanggang kaparusahan. Kaya bago pa dumating ang sandaling iyon, manumbalik tayo kay Allah. Magsisi, manalangin, at pagbutihin ang ating pananampalataya. Sapagkat sabi ng propeta, O Allah, ako ay nagpapakanlong sa iyo laban sa parusa ng libingan. Kapatid, huwag nating hintayin ang libingan bago magbago, sapagkat sa oras na isara ang hukay, hindi na natin mabababago ang ating gawa. Habang may buhay, may pag-asa. Habang may pagkakataon, ituwid mo ang iyong daan. Dahil sa libingan, wala nang balikan. Tanging pagsisisi na lang. Kaya ngayon pa lang, bumalik ka kay Allah. Sa Kanya nagsisimula ang awa, at sa Kanya nagtatapos ang lahat ng pag-asa. Paalala una sa aking sarili, at gayon din sa inyo.